Sigurado ako meron kang tropang mahilig sa hipon.
<laughs>
Oo. Ako, ibahin niyo ako. Mahilig ako sa sugpo, pare.
Ah, gusto mo yung malaking hipon?
Tingnan mo yan. Ang laki niyan, pre. Oh, make up. Make up tayo.
Lagay mo sa braso.
Ano yung braso ko? Pre, kasing haba na ng forearm ko yan, no? Diba? Ang sugpo, yung iba ayaw niyan. Kasi sabi nila, matabang na hipon daw, kesyo makunat daw. Oo. Minsan, oo, minsan, nagigets ko naman yung bagay na yan. Pero kasi, we cannot deny the fact na ang sugpo ay special.
Special.
Mahal yan. Lumalabas lang yan pag Pasko, pag bagong taon, pag graduation, birthday.
Tama.
Minsan pa nga, birthday, hindi pa eh, di ba? Usually kasi, yung mga ganitong kagagandang produce, as is na yan. Ihawin lang or ihahalabos na kasi gusto mong ipakita yung ano niya, yung angas niya, di ba? Asin-asin lang yan, butter-butter. Ngayon, gagawa tayo ng mga ilang putahe na pwede nyong gawin sa sugpo na sa totoo lang, pwede nyo rin namang gawin sa hipon, pare. Pero dahil nga sugpo yung gagamitin natin ngayon, i-showcase natin yung pagiging sugpo niya. Pag ang sugpo, kailangan ipe-present mo yan as is. Ang lechon, maganda pag buo, pag china, parang baboy na lang yan, na, parang ulam na lang yan na gano'n, di ba? So, i-showcase natin yung pagiging malaki niya, pare, kasi nandun ang appeal eh. Nandun ang appeal kasi pag giniling mo yan o chinap-chap mo yan, parang hipon na lang yan, di ba? So, paano? Simulan naman natin to, pare.
Ano? <laughs>
Simulan naman natin to, pare. Noong around 2020 at hindi pa ako nabubulol ng mga panahon na yon, nagluto ako ng Shanghai na sugpo.
Okay naman. Ma, tawagin mo si Regine.
Pogi ko pa niya, maikli pa buhok, naliligo pa, kahit mukhang hindi. Ngayon, mukha na ako naliligo, pero hindi talaga, pare. So, uulitin lang natin yung Shanghai na sugpo na yun kasi, ano eh, para sa mga bago inaanak natin, hindi ko naman ina-expect na pag ikaw ay nakita mo ang Ninong Ry, panonoodin mo lahat ng videos, di ba? Hindi ko ina-expect yun. So, gawin lang natin to. At saka itong recipe na to, it is worth repeating, pare. So, kuha tayo ng alamang.
Ninong Ry, Ninong Ry.
Yes.
Ano po ba pinagkaiba ng hipon sa sugpo?
Ang sugpo, eto tinan nyo. Pag sinabing prawns, meron siyang ano, meron siyang claws. Ayun, tinan mo. Baka di kayo aware, may sipit siya sa harap.
Ah.
Diba? May sipit siya, ang hipon ata.
Ayun.
Oh. Ngayon, sa lasa, ang tatay ko gusto niya sa mas maliliit na hipon, swahe. Okay, mas maliliit pa. Yung habang nanonood kayo ng Eat Bulaga dati nung bata kayo. <laughs> Hindi, kasi, oo, habang noon time show, nanonood kayo, kumakain kayo, di ba? Ngayon, balatan natin to. Tinan mo, pre, oh. Kumakatas agad yung alige, oh. Ayun, oh. May knock-knock tayo, oh.
Po.
Sugpo, oh.
Teka lang, sir.
Ay.
Eh, may paasko tayo dito.
Oo, may principal dito.
Oh, may paas. Oh, may principal dito. Eh, ito.
Ayun yung principal ng principal.
Ay, ito pala.
So, kasali sa knock-knock yung mga yan. So, sugpo, no? Tatanggalin natin yung shell, pero as much as we can, iiwan natin yung alige dyan. Ngayon, kung matanggal niyo yung alige, walang problema. Kayurin niyo na lang, balik niyo dyan. Ganun lang yun, pre. So, babalatan natin to nang hindi natin tinatanggal yung buntaut, pare. Ilan ba tayo dito? So, gagawa lang akong tatlo.
Sir, dami-dami ng sugpo sa tabi mo, tapos tatlo lang gagawin mo.
Actually, pabili ng asawa ko to, kumukuha lang ako konti pang content, eh.
<laughs>
Knock knock!
Ay! Ang yabang!
Ang bilis na.
Who's there?
Sir.
Sir!
Sugpo!
Sugpo!
Sugpo ho!
Alam
Sugpo, mga kapatid!
Tayo ay magsama-sama.
Apat lang sabi ko, alilima ko na, nahiya ako sa inyo eh.
Sir, rolling po tayo.
Ay, rolling ba?
Ah.
Hindi, eh, may kumakana kasi. Ninong daw, hindi nagnanaknak talaga eh.
Yabang eh. Ay, grabe.
Oo. Eh, sorry. Maminsan kasi, sobrang ganda ng knock-knock ko, pinapakat ko na lang. Pinapakat ko na lang.
Kami na lang nakaka.
Oo, ang ganda ng knock-knock ko kasi. Para sa team lang. Okay, dyan na yan, pare. Ngayon, yung shell na yan, di natin sasayangin yan. Kasi gagawa tayo ng parang fake alige, pare, doon sa ano natin, sa sugpo natin. Hindi naman talaga to fake alige. Well, hindi talaga kasi ang alige ay crab fat. Pero gagawa tayo ng parang palabok sauce. Para lang magamit natin yung ano, shell natin. Chicken oil, pare. Lagyan natin dyan yung shell. Yan, gisa lang natin yan hanggang ma-brown, pare. Orange na, di ba? Yan natin ang tubig. Habang pinakukuluan natin yung shell, pare, gagawa tayo ng, kasi kailangan natin ng something that will cut through the riches kasi rich nga tong sugpo. Gawa tayo ng parang pesto. Pero ang gagawin natin, spring onions, pare. Inom lang ako ng gamot, ha. Kasi allergic ako sa hipon, eh.
So, hindi ka kakain, kami lang yung kakain. Tama.
Nagamot na ako, oh. Lagay sa blender. Bawang. Tapos, kahit anong mantika, pero dahil meron ako nito, chicken oil lang gagamitin ko, pare. Kung wala ka niyan, di wala. Dagdag lang ng mantika. Yes, wala pa rin pong takip yung blender namin. Baka po may nakakita, lumulutang sa baha. Baka pakisoli na lang po sa amin. Yan. Mas malapot pa sana, mas maganda. Kasi pag to niluto nyo mamaya, mag-liquefy itong bagay na to. Kasi mantika nga lang. I mean, liquid na siya, pero mas magiging runny siya. Tapos, pwede na tayo dun sa sauce natin. Bago natin tanggalin, pigayin muna natin yung ulo. Yes, masaya po yun. Tapon natin yan. Nakatas na natin yung lasa ng ulo na yan. Kulay lang naman to. Kung wala kayo nito, di wala. Walang problema. Yan. Patingkarin nyo para magmukhang gay aligs. Siyempre, papalaputan natin yan. Pwede kayo magrupa. Ito na lang. Cornstarch and water mixture. Palaputin natin yan. Timplahan na natin yan. Pwede asin pero patis na lang. Knorr chicken powder. Yes, medyo maalat talaga ng konti ito. Kahit di ko pa natitikman. Pero kailangan kasi umangat talaga yung ano niya. Lasa niya kasi ang giniling, kapag tinimplahan mo yan, pasok yan hanggang loob. Yung sugpo natin, medyo malaki. Kailangan medyo may maalat talaga dyan. Ba natin? Konti pang patis. Tapos kapag tinamad kayong magpatuloy, lagyan nyo na lang ng bihon yan. Palabok na to, pre. Pwede na tayo mag-assemble, pare. Pwede na tayo mag-assemble. Kunin natin yung isang sugpo. Siwain natin dito sa likod. Ibu-butterfly lang natin yan. Ibuka nyo. Bukang buka. Yan. Ah! Shit! Ayan na, nagsisimula na po. Lumpia wrapper, sabi ni Amity, large daw to. Pero alam ko may mas mailalaki pa dito eh. Kuha tayo tubig. Pag-combine natin yung dalawa. Kasi kaya ako kakapalan para mas marami lutong. Kasi kung hindi, puro sugpo yung makakain mo. Kuha ka ng isa, lagay mo dyan. Ilawit mo yung buntot, pare. Buntot lang ang nilalawit ha. Hindi tulad yung mga nakikita nyo sa jeep. Wag po yun ha. Paminta. Ay, ang ganda! Electric! May ilaw pa, pre.
Ay, sir, bakit?
Sir, lisensya po. <laughs> Konting asin lang. Tapos yung kutsintang maalat natin. Yun. Tapos itong ating spring onions and garlic paste. Balot na natin. Yes, may kakatas po talaga dyan, konti. Pero galingan nyo na lang. Kaya rin makapal yung ano natin, lumpia wrapper natin. Huwag masyado masikip ha. Stick loop nyo ng ganyan. Tapos kung po pwede, nakaganyan ng konti, nakaanggulo, para lawit yung buntot. Again, buntot lang po ang nilalawit ha. Pagka ganyan yung lumpia, isa lang talaga kukunin mo, mahihiya ka na.
Tama, tama.
Mahihiya ka na. Yung makapal na ano, nasa sa inyo na yan kung gusto nyo kapalan. Pero ako gusto ko kasi, parang ano yan pre, parang sandwich kasi yan eh. Nakikita ko ang paggawa ng lumpia na parang sandwich. Kailangan may tamang ratio ng wrapper at giniling. Kasi kung gusto nyo lang yung puro giniling, sana nagpikadilyo na lang kayo. Alam niyo yun, sana ginisan nyo na lang yung giniling. So may tamang ratio dyan para sa akin. Gagawa pa ako na isa ha, para sa mga di nakikinig dyan sa likod. Ha?
Paas ko yung tinuturo mo, sir.
Ay, sorry.
Paas ko yun, no? Oh. Binabastos mo, sir, eh.
Paminta.
May ilaw.
Para makita mo yung paminta. Iyan. So, balot ko lang muna lahat tapos prito na natin. Prito na natin yan. Dahan-dahan. Ito yung Shanghai o lumpia na kapag tinake out mo, ang kapal ng mukha mo. Teka, parang kulang na isa.
Ayan, ano, titingin ka sa akin, hindi kita tago.
<laughs> Yan, tapos hindi ko masyadong ginagalaw kasi ayokong makalas yung balot niya. Okay na to, par. Yun, no? Ngayon, dahil hindi natin in-overcook to, moist pa yung hipo natin, hindi to masyadong maganda pan-take out. Kasi kakatas yung hipo natin. Mainit, may asin, kakatas, lalambot yung lumpia wrapper natin. Pero feeling ko naman, kapag may ganyan sa handaan, hindi mo na take out, mauubos mo yung on the spot.
Tama.
Diba? Ha, 5 pirasong Shanghai lang yung sinerve. Pagka ganyan naman, kahit 5 piraso lang yan. Tingnan mo, pahalang, hindi kasya sa bibig ko yan, pre. Ang bango. Ang bango rin kasi ng mantika natin. Ilang protina na niluto dyan, di ba? Pero mukha naman siya masarap. Pero masarap ba? Tikman na natin yan, pare. Pero bago yan, Jerome, suma ka muna. Konti lang.
Move it. Move it. Move it all. Move it. Move it. Just move it along. Forget everything that you thought you knew. I do things better, you know I do.
Yun. The perfect bite.
Ganda.
Tignan mo, unang kagat. Aligi lahat, pare.
Ay, ang ganda.
Tignan mo yan. Tignan mo yan. Hindi pa ako umaabot sa laman. Tingnan mo. Solid yan, par.
Wow, ang ganda.
Kasi kung liquid yan, tumutulo yan.
Tama.
Diba? Mr.
Eh, Pasko.
Pasco. Sir, mataba to, sir. Sausaw ko, sir, ha? Ano? Ano?
Sarap.
<laughs> Di nga. Masarap.
Sarap. Buong buo.
Thank you, thank you, thank you. Salamat, salamat, salamat.
Salamat, salamat.
Maimbitahan ko lang po yung principal natin. Dahil principal yan, bibigyan ko ng bagong ano yan.
Eh, siyempre, oo, principal yan eh.
Bago yan. Oo.
Grabe ka, sir. Hinabol eh. Masarap. O, so yung principal natin pupunta muna sa kantin. Nabibili soft drinks. <laughs> Nabubulunan ata. Pero par, masarap. Bakit nga naman hindi sasarap? Eh, hipon lang naman yan na malaki sugpo. Na malaki para na binalot natin sa form na pamilyar tayo, na gusto natin. Tapos, naramdaman niyo yung sauce, yung orange na sauce. Nandun siya, di ba? May sauce siya sa loob, pare. Tapos meron siyang, para pinakasausawan na rin sa loob na yung herbs na nilagay natin. Sorry, yung garlic and spring onions na nilagay natin, di ba? Sayang, wala si Alvin, no? Ah, ikaw na lang, halika dito. Natulala ang lintik.
Ang daming sugpo.
Ang dami sugpo. Tsaka ayun, oh, yung sauce, pre, oh. Ayun, oh. Yung sauce, oh. Andre, halika dito. Dali, tumutulo. Yan, subo mo. Yan.
Sarap na sauce, boss.
Sarap. Hindi, pero legit, pre. Para sa akin, ah. Kuha ka ng sugpo. Marami kang pwedeng gawin dyan. Pero para sa akin, ando ka na eh. May sugpo ka na eh. Ito, ang pinaka may appeal, masarap, tsaka hindi nasa-sacrifice yung pagiging sugpo ng sugpo, pre. Parang mas lumaki pa nga eh, di ba? Nung binalot mo.
Oo.
Tingnan mo, di ba? Ang ganda niyan, ang yaman. Pre, pag ito, dinala mo sa Christmas party, sabi sa'yo, pre, nasa labas ka pa lang, hahambalusin ka na ng guard ng batuta niya. Pag to, dinala mo sa family reunion, pre, hindi ka natatanong ng tita mo kung kamusta ang trabaho mo at kung kailan ka mag-aasawa. Try nyo to, madali, masarap. Medyo may kamahalan lang naman, pero eh wala eh. Sugpo talaga eh, di ba? Wala namang problema dyan. And tulad sinabi ko kanina, pwedeng-pwede nyong gawin to, pare, sa mga hipon na maliit. Wala namang problema doon. Doon tayo sa next natin. Eto, pre, medyo ngayon ko lang gagawin to. May ginawa na akong ganto, pero very, ano, very basic. Eto, i-improve natin ng konti. Gagawa tayo ng hipon cordon bleu, pare. Nagmula to doon sa idea ng Malabon embutido natin, seafood embutido. Parang gano'n. Na available nga pala yung recipe noon sa aking cookbook, pare.
Uy!
Ay, wala nang nagbabato ng cookbook sa akin ngayon, no? Sir, ulit tayo ha, kasi kailangan may nagbabato ng cookbook. So, ang inspirasyon ng recipe na to ay nanggaling doon sa recipe na seafood embutido na matatagpuan sa... Grabe naman, sir! Ah, Ninong Ry Cookbook. Hindi ito cookbook, pero cookbook po talaga siya. Available sa Shopee, sa Lazada, sa kahit anong online store. Sa pwede yung ano. Ay, meron ba nito sa ano?
Available na sa US yan.
Ay, oo, available na sa US to. Ayun, maganda pa regalo ngayong Pasko. Maganda regalo, di ba? Anyway, eto pare. Meron tayo ditong hipon na nakabalat. Oo, pwede kong gilingin yung sugpo, pero hindi pa po ako ganun kaulol para gawin yung bagay na yan, di ba? Kunin natin yan at ilagay natin sa food processor kasi ito yung pinaka magiging katawan ng ating cordon bleu. Lagyan natin ng asin, tapos gigilingin natin to. Hindi naman sobrang paste na paste, may konting chunks pa. Yan, okay na yan. Malagkit naman kasi talaga ang hipon. So, hindi tayo masyadong mahihirapan dyan. Kaya natin dyan. Ayan. Oy!
Oy!
Who's there?
Sugpo!
Sugpo! Who?
Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsugpo lamang yan, huwag mong itigil ang laban.
Huwag mong isugpo.
Ko yan!
Sir, ibang kanta.
Ay, sorry, sorry. Cordon bleu may keso. Tapos may ham. Feeling ko lang hindi masyadong babagay ang... Well, masarap naman ang ham, masarap naman ang sugpo, pero parang baka wala silang harmony together. So, may nakita akong recipe before na yung sugpo or yung hipon pala, binabalutan ng bacon. So, I think may harmony ang bacon at sugpo, di ba? Yan, mga ganir eh. Tapos, oh, ito magic trick oh. Tama yan. Tutunawin mo yan, gaganyanin mo, tapos magdidik. Cut. Hindi, wala. Dapat kumana yun eh. Kuha tayo ng bacon. Gaganyan natin. Mabubuo yan, pre. Kuha tayo niyan. Kunin natin yung kalahati. O, kalahating kilo hipon na agad yan. Kukunin natin to. Papalaman natin dyan. Kailangan covered na covered, ha. One more time. Sorry, another one pala yun. <laughs> Sorry, sorry. Mali, mali. Yan. Ngayon, kumukuha lang ako dito kasi medyo malaki to. Pantapal-tapal lang. Ngayon, siguro tatanungin mo, Ninong Ry, asan yung sugpo?
Ninong Ry, asa yung sugpo?
Wait lang, wait lang. Ngayon, ito yung sugpo natin, pinabalatan ko na. Hihiwain natin to dito naman sa ilalim. Iba butterfly, reverse butterfly, pare. Yan, ganyan. Ano uli ah, nakakabit uli yung buntot ha. Again, plating purposes lang. Kunin natin yan, lagay mo dyan. Tapos dito rin sa kabila. Uy, nagyakap yung dalawang sugpang. Oh, lagay natin dyan.
Grabe yan.
<laughs> Abominasyon, pare. <laughs> Tapos, ilagay natin to sa harina. Ilang hipon gusto mo? Oo. Tapos, yung itlog natin, hindi pa nakabate, pingin naman tinidor.
Galo-lo kayo ah.
Lagay natin dyan. Breadcrumbs. Kuberan nyo. Oh, balik sa itlog. Breadcrumbs uli. Purong-purong hipon yan. Walang extender yan, di ba? So, balot lang namin isa, tapos prito na natin to, pare. Try na natin iprito to, pre. Pag pinastay nyo siya na medyo matagal, mas gaganda yung coating niya. Lagay natin dyan sa isang mahabang kahoy. Oy! Who's there? Sugpo!
Ikaw ang kapiling sa iyo, sa iyo, sa iyo lamang.
Ang sugpo ko! <laughs> Okay, okay. Slide. So yan, pag nakuha na natin yung ganyan, hinaan natin kasi kailangan natin maluto hanggang loob. So balikan nyo ako dito.
Hindi, naktak ko na.
Who's there?
Sugpo.
Sugpo ho!
Ay tagal kong sinusulyod ang buong mundo para
Para hanapin, para hanapin ka.
hanap. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay.
Yung ay, hindi pa rin, hindi pa rin.
Pupulutin ka.
Sinusugpo kita. Okay, okay, okay. Ang yayabang. Sino ba walang knock-knock?
Ikaw.
Ako na lang ba? Sumawsaw yung kamay ko sa mantika. Sarap. Sana maluto. Ngayon, hindi ko alam kung luto na ba to sa loob o hindi. Pero eto na siya. Bumuka ng konti. Bumuka ng konti. Medyo lumuwag siya ng konti, which is a good thing. Meaning, nag-shrink na ng konti yung laman sa loob, baka umabot na yung init doon. Palamigin lang natin ng konti ito. Tapos, tikman na. Ano masarap sa usawan dito?
Ano?
Sausawan ng cordon bleu.
Tartar sauce.
Oh, parang ganon, Ran. Sige, gawa muna tayo sa usawan, pare. Blender, sibuyas, bawang, Gatas. Naku, sarap na milkshake nito. Gilingin natin, pare. Hop. Okay na yan. Spring onions. Chop lang natin, kahit rough chop lang. Kasi may giling naman sa blender yan. Okay. Tapos, mayonnaise, pare, syempre. Ladies' choice, parang ako. Lady lang pala. Isa lang pala yung nag-choice sa akin. Yan. Dahan-dahan lang kasi ayaw nating lumapot siya ng todo kasi mahihirapan yung blender. Asukal, syempre. Nandito tayo sa Ninong Ry with free ants, pare. Asin, paminta. Tikman natin.
Panis.
Hindi, sarap. Yan. Uy, tayo matagal, didilaan ko yan.
Tagal.
So, okay na tayo lahat. Pwede na tayo mag-plating, pare. Subukan natin kung mahihiwa natin na maayos. Ooh, tunawang kesang.
Uy.
Sana pala talaga nilagyan ko, ayan oh. Sana nilagyan ko ng cornstarch. Oo, yung hipon kanina kasi yun yung nadudurog. Sige, ganito na lang. Ito ulam namin to, pengi ng panibagong plato. At ito na ang ating hipon cordon bleu, pare. Pero pagagandahin pa natin yan. Pre, roasted chicken nga, sineserve ng buo eh.
Tama.
Cordon bleu bawal,
Oh, tama.
Tama.
di ba?
Ayun.
Yan natin ang berde. Andito tayo sa channel na to para mag-experiment, di ba? At ganyan talaga minsan pa nag-eksperimento. Buti nga, hindi ko tinago sa inyo eh. So eto na pare ang ating sugpo, cordon bleu, na mukha naman siyang masarap, pero ang tanong, masarap ba talaga? Paano natin malalaman yan, Alvin?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo muna, konti lang.
Hindi. Tikman na natin.
Ah.
Paano natin malalaman yan, Alvin?
Tikman na natin yan, pero Jerome, slow mo muna. Konti.
Walking like a G, sipping Hennessy, President suite, looking like a young Barack Obama. Skipping to the beat, giving hella heat. I'ma need a seat just to count up all these dots and commas. I think it's evident I'm the better man, I'm the jam. I'ma have you crushing like a four-wheel monster. Who you know who looking like this for real? Who you know who looking like this? Baby, baby, won't you listen to me? I got that flavor.
Purong-purong hipon at sugpo yan, pre. Ayun yung bacon natin, no? Ayun yung keso. Oh. Siyempre, Pilipino ako. Ayun natin ang sauce. Uy. The perfect bite. Teka, kaya sa pakutsara. Titikman ko ng walang sauce, pre. Titikman ko ng walang sauce. The second perfect bite. Ang sarap, pare. Ganito. To. Ito yung kaisa-isa magandang hiwa na nakuha natin. So, kung parang cordon bleu siya, ganyan siya. Sasawsaw natin yan sa sauce. Tapos kakagatin natin. Sir, excuse me po. Ali, dito po kayo. Sir, yung raise ko, approve na ba? Approve na? Ay, yan ang gusto ko. Hindi. Sige.
Kailangan ng kanin.
Kailangan ng kanin. Oo, kanin, ulam talaga. Paparinig kayo.
Paparinig sa sir eh.
Ayan na. Pwede naman mag-request eh. Okay sa'yo. Anong nalalasahan mo?
Yung keso.
Yung keso. Andun yung keso. Actually, ang malalasahan mo lang talaga sa kanya, keso, yung bacon hindi masyado nag-shine eh. Nandun lang talaga siya, siguro wala lang. Pwede, baka pwede nga wala na eh. Pero purong-purong hipon talaga. Sige sir, makaupo ka na. Baka maghingi ka pa ng bago lesson plan sa akin eh. Hipon, sugpo. So anong lasa niya? Hipon, sugpo. Nainiba lang natin yung form, pare. Diba? Nasa pa ako.
Ano kinakain mo sa ano? Buffet. Ay, hindi ka ba na-invite sa mga birthday? <laughs> Sige, sorry, hindi kasi na-invite sa birthday itong kaibigan ko. Ako lang mag-i-invite sa birthday, hindi pa ako nagba-birthday. <laughs> Ah, wag na! Halika na lang dito. Di ba? Hipon na hipon siya. Uy, nangaagaw pa. Ah, chaser, oo. Okay siya. Actually, talagang isang bloke lang talaga siya ng hipon. Yung hipon ay durog-durog. Kaya pag gusto mo maramdaman yung texture, kukuha ka dun sa ano, sa sugpo. Masarap ba ang sugpo sa gantong sauce o hipon? Yes. So meaning, walang dahilan kung bakit hindi sasarap. Eto, itong dish natin with dito, tapos syempre, Pilipino tayo, always welcome yan sa kanin. Tapos, keso, lahat naman tayo gusto nang naglalagay ng keso sa ulam, pero ito lang kung sinigang yan, di ba? So, okay na okay to. Nga lang talaga, medyo disappointed ako pare kasi hindi ko nakuha yung pagiging buo niya. Pero ganyan talaga kapag nag-ano, eksperimento. Pero buti na lang may madaling fix pare. Pero try nyo pa rin to, pero lagyan nyo na ng cornstarch. So, okay na yan. Doon tayo sa pangatlo natin pare. Prawns thermidor ang gagawin natin, pare. Ngayon, ang alam ko talaga original thermidor ay lobster. Ngayon, gagawin din natin siya sa sugpo kasi ito naman ay isang crustacean, magpinsan naman sila, so pwede naman siguro, di ba? Ngayon, usually, ginagawa lang dyan, hinihiwa to, tapos pag naka-butterfly na, lalagyan ng butter, garlic, bake, yun na yun. Pero may nakita akong technique na isi-share ko sa inyo, pare. Hindi ako nag-invento nito. Marami ako nakitang gumagawa nito. Tapos, sabi ko, oh, magandang idea nga yun, di ba? Kutsilyo, tirahin nyo sa batok, hiwain nyo sa batok. Tapos ganyan, nang hindi nyo hinihiwa yung ilalim, ha? So, bukas na yung likod niya. Ngayon, dahan-dahan yung buksan, tapos hawakan nyo yung laman dito. Wala akong nakikita. Iyan, ikaw na nga mag-zoom, hindi kita ng camera to eh. Pinch-pinch nyo ng konti para makuha nyo yung laman na ganyan. So from here, hihiwain natin yan. Now, you are left with this. Nakikita nyo ba yan? You are left with this cavity inside na pwedeng-pwede nating palamanan. So, tapusin ko lang yung prep ko na sugpo, tapos tayo sa next step natin. So, tapos na tayo doon. So, yung laman, hihiwain lang natin ng ganyan-ganyan. Kasi, nakuha na natin yung form. Di ba, katulad na sinabi ko kanina sa umpisa ng episode natin, ikikip natin yung form ng sugpo kasi yun ang greatest asset ng sugpo. Yung kanyang form, di ba? Malaki, amazing, may wow factor. Parang ako. Yan. So ngayon, ang idea dito is niluluto natin siya. So kapag niluto natin siya, makapag-introduce tayo ng mga ibang flavors and components sa kanya, 'di ba? So dito, pwede ka na maging as creative as you want. So lagyan mo ng gulay, lagyan mo ng sitaw yan, parang bad trip si Alvin, alam mo yun. Pero kung simplihan lang natin. Butter, pare. Lulutuin lang natin yung hipon natin sa konting butter. Tapos nag-iisip ako ng mga iba pang components na pwedeng i-pile on sa kanya. Ma-enhance natin yung flavor. Tandaan natin, pag may ganyan ang ganda tayong produce, hindi natin dapat kino-cover up. Dapat ini-enhance lang natin yung lasa niya. So dapat may dahilan lahat ng mga nilalagay natin. Gigisa natin yan. Konti lang, pre. Kasi lulutuin pa natin sa oven yan eh.
Technically, ini-infuse lang natin siya sa butter talaga. Kapag ibabalik natin sa shell to, mas mangungunti talaga yung hipo natin. Sorry, sugpo natin kasi niluto na nga natin yan. So, nag-shrink siya. Pangalawa, binuka natin yung sugpo natin. So, mas malaki yung space na ino-occupy niya ngayon. So, babalik natin yan dyan. Just make sure natin na nakatayo siya. Pagdikit-dikitin siguro natin para nakakalang sila sa isa't isa. Parang buhay lang yan. Minsan kailangan mo sumandal sa iba para hindi ka tuluyang bumagsak. Tulad ng ginagawa sa korte, aligasyon. Alige.
Ah, tanawa.
<laughs> Yung alige, lagyan natin ng bawang. Yan, luin natin. So, tubigan ko lang ng konti ito para mas ano lang, maging loose. Para sa Eminem. Lose yourself in the music, the moment. Yan, lagay natin yan dyan. Yan. Tapos, keso. Bahala na kayo kung anong keso. Pero kami dito, Pinoy melting cheese. Bake sugpo. Sa totoo lang, marami ka pang pwedeng ilagay na kung ano-ano dito. Wala nang mailagay sa loob ng sugpo eh, di ba? Bibake natin to. 230 degrees Celsius na oven. For, hindi ko alam. Check-check nyo na lang yan, pare. So, yun. Luto na yan mamaya. Yun, pare. Oh.
Oh.
Oh. Ang ganda ah! Ngayon ko lang tinry ang ganyang klaseng thermidor, pre. Dati ang ginagawa ko talaga, yung buka lang, lalagyan mo lang, tapos palaman lang ng garlic, gano'n. Pero maganda naman pala yung bagay na yan. Ooh. Sabi nga ni George, shit is overloading. <laughs>
<laughs> Saan mo nakuha yun, George?
Wala lang. Shit is overloading.
Konting zest lang.
Shit, hindi.
<laughs> May ads! May ads!
Ano ba ginagawa mo, sir?
May ads yung sound effects!
Shit, eh, comment of the day na. Ayan na.
Ay! Ay! Alam ko yan, tunog na yan!
Yan ay hindi naka-premium!
Comment of the day! Premium ka na, pre.
From at John Mark Salcedo -08.
Uy, sino kaya yung 07?
Salamat.
Doon ako curious eh.
Kaya nga.
Oh. Ano sabi niya?
Salamat po, Ninong Ry. Nung hindi ko pa po napapanood ang videos nyo, hindi ko po alam kung paano magluto. Pero nung ipinakilala yung channel mo po sa akin ng kaibigan ko at pinanood ko po ang video nyo, sumaya ako ng madami po.
Sumaya siya ng marami.
Papasaya ang mga manonood ng video nyo. At dito ko na din mo nakuha ang inspirasyon ko na itry magluto for the first time. At nung nagawa ko po, laking tuwa ko na hindi na ako aasa sa magulang ko o sa kapatid ko na paglutuan ako. Salamat, Ninong Ry. Independent.
Independent, independent. Eh, maraming maraming salamat din naman sa suporta mo. Maraming salamat sa panonood kasi kung di rin naman dahil sa'yo, wala rin naman kami dito. Pasalamat din ako dun sa nag-introduce sa'yo yung kaibigan mo. Yan ang mga bagay na sinishare. Mga mabubuting bagay lang. Tulad ko.
Tama.
Tama.
Masaya ako na hindi ka lang nanonood dahil gwapo, alam mo yun. Talaga nanonood ka para sa lesson, sa life skills, sa... Kasi pagluluto ay isang essential life skill. Naniniwala ako dyan, di ba? Sa totoo lang, wala rin namang masamang umasa sa magulang. Pero maganda rin na marunong ka na. Kung kakailanganin ng mundo, eh, kaya mo nang gawin, di ba? Again, maraming maraming salamat sa'yo, pare. O, tapusin natin to. Meron ba tayong parmesan cheese? Oh, shit, there's overloadings. Higaan lang natin yan isa-isa. Ay, ay, at eto na, pare, ang ating prawn thermidor. Sakto lang naman yung itsura niya, pero kitang-kita nyo, buong buo naman talaga yung hiba. Pag yan nilapag mo, pre, sa hapagkainan, mga po. Pwede mong ipagmayabang na ito yung niluto mo, di ba? So, mukha naman siya mayabang, pero masarap kaya. Paano natin malalaman yan?
I'm gonna lose my mind. Too much spinning and not enough time. I want a champagne life. The kind you love to hate when it's up in your face. I'm only here for the lights. Do anything I need to make it.
Kasi sip-sipin mo yan. Sip-sipin mo yung kabila.
Oo, matalim yan, pre.
Isang kuha yan, oh. Oh, tingnan mo yan, pare. The perfect bite.
Dadali ka, oh.
Oh.
Poknat, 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 poknat.
Ay!
Pre, sa gabi, pag wala ako, anong ginagawa ko sa standee ko?
Alvin, gusto mong tikman yung ano, niluto ko? Ayoko, kasi ang katirang poknat ko. Ah, ganun ba? Alam, may sugat ka dito. Ano nangyari dyan? <laughs> Balik natin, balik natin. Hala, ano nangyari sa ulo mo, Alvin? Talikod ka. <laughs> Compare lang natin.
So, ito po siya dati before. Dito na siya ngayon.
Oh, lumipat yung poknat, pre. Lumipat yung poknat. Counted ba sa unjust vexation to? Pero balita ko kasi, sir, may knock-knock ka daw.
Ay!
Totoo yan? O sige, ibato mo na muna yung knock-knock mo.
Knock knock.
Who's there?
Sugpo.
Sugpo!
O sugpo, layuan mo ako.
Bakit hindi ko naisip yun? Bakit hindi ko naisip yun? Binulong mo na lang sa akin, sir. Eh.
Wala, di sa'yo.
Di ba? Ang dali. Hindi mo na kailangan balatan yung ano, sugpo. Oh. Sige, subo mo. Okay ba? Masarap? Mukhang, ano ba ako? Absuelto ba ako?
Pasadong pasado.
Pasado, pasado. Okay, maraming salamat po. Next time, yung mga naktak, bubulong mo muna sa akin, ha? Bago may babato. Kasi pag maganda, akin yon. Ha? Thank you po, thank you po, thank you po. Alvin, ka nga dito. Okay sa'yo? Okay sa'yo? Do the honors. Sip-sip. Ayaw sip-sipin sa kamay ko. Kapag eto sinerve sa'yo, magiging masaya ka.
Oo naman.
Kahit sinapa kita. Lasa siyang sugpo. Siyempre, nanilagyan lang natin ng kung ano-ano ingredients. Napansin niyo yung tema natin ngayon, hindi tayo lumalayo sa lasa ng sugpo. Kasi nga, kaya ka magsusugpo para maglasang sugpo, <laughs> pare. Yung sugpo, pinalibutan lang natin ng mga lasa na magko-complement sa sugpo. Ganun kasimple, di ba? Kasi nga, ayaw nating lumayo sa lasa ng sugpo kasi ang mahal niyan, pre. Special yan. Nagkakaubusan sa Pasko yan. Kung mahal na siya ngayon, mas magmamahal pa siya sa Pasko. Actually, bumili na kayo ngayon kasi freezer nyo. Abot pa yan. Hindi masisira yan, pre. Nga lang, baka lutuin ng tatay nyo kapag nasa trabaho kayo. Yun, problema yun, pare. Pero eto, panalo to. And sa totoo lang, sa lahat ng termidor na naluto ko sa buong buhay ko, eto yung pinakamadaling kainin. Kinutsara mo siya, kuha lahat eh. Kasi pre, minsan kinakayod mo pa yan. Kinakayod mo pa yan sa balat talaga. Ito kasi nakachop na. 'Di ba? Plus, hindi magkakaroon ng pagkakataon na maging loke lang siya ng sugpo na merong timpla sa taas. Kasi chinap mo siya. Pwede nyo bang hindi igisa yung sugpo? Pwede naman. Ang magiging resulta lang naman ay magtutubig siya. Kung magtubig siya sa pan, wala naman problema yon. Pero pare, masarap to. Yung kamahalan nga lang, sugpo yan eh. Pero again, pwede mong gawin yan sa maliliit na hipon. Medyo mas mahirap lang ng konti, di ba?
Ay, ito pa!
Oh!
Oy!
Ay!
Who's there?
Step!
Sugpo.
So,
Sugpo!
It's sugpo.
Coco!
Ang ganda nun! Baby girl, you're my first lady.
Wala.
Isubo mo ang aking... May knock ka na ba?
Wala pa, nag-isip.
Ay, naku, magsama kayo. Tayo, tayo. Face the wall. Dikit mo, dumikit ka. Dumikit ka.
<laughs> Sabi nila, ang tabako daw. Dre. <laughs> Kitang-kita! Wala kang maisip. Mupo ka na. Sagot na kita.
Ah!
Dalawa katumbas nito.
Sige.
Isa lang to. Pero sobrang ganda. Teka, parang pangit pala yun. <laughs> Cheating! Cheating!
Knock, knock!
Who's there?
Sugpo. Sugpong mga dali.
Ina, hindi ko naisip yun. Kasi sino ba naka-invento ng knock-knock na yan eh?
Call a friend ba? Call a friend, sir?
Shh! Psst! Bin, ano sagot sa number 5? <laughs> Sir! Sir, may sagot na ako, sir!
Okay, sagot ka na?
Ay, sakto! Gano'n mo na si oh. Ryan po, Group 5. Mag-present po ng knock-knock. Knock-knock.
Who's there?
Sugpo. Sugpo. Sugpuan mong magmahal, o giliw ko, kakaibang ligayang matatamo, magmahal ng iba. So yun, kung gusto nyo pang makapanood ng mga ganitong video, click nyo lang dyan. I love you mga inaanak. Shit, Oti.